Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Habang tulog na si Miguel, si Marco ay tahimik na nakaupo sa labas, hawak ang liham ng reactivation order. Isang tawag ang hinihintay. At hindi nagtagal tumunog ang encrypted phone. Marco, we need you. Classified intel confirms the insurgent group has resurfaced. Mas malakas. Mas marahas. And they're hunting down ex-agents connected to the Black Program including Isabel. Tumigil ang tibok ng dibdib ni Marco. Kasama si Isabel. Yes. We don't know how, but she's on their list. And possibly your son. Kinabukasan. Hindi na niya kayang hindi sabihin kay Isabel. Pinakita niya ang liham. Ang tawag. At ang banta. Miguel. Paano nila nalaman? Tanong ni Isabel, nanginginig ang tinig. Akala ko tapos na to yung. Hindi pa. At kung hindi tayo kikilos, baka hindi na natin sila maunahan. Anong plano mo? Tanong ni Isabel, nangingilid na ang luha. Babalik ako. Tumayo si Isabel. At iiwan mo kami? Hindi ko kayo iiwan. Gagawin ko to para sa inyo. Ilang araw pa ang lumipas. Si Marco ay nagsimulang mag-training muli. Tahimik, mabilis at eksaktong parang dati. Pero ngayong may Miguel sa buhay niya, mas matalim ang instincts, mas mabangis ang intensyon. Pero habang siya'y abala sa pagbalik sa anyo, si Isabel naman ay nagsimulang pansinin ang kakaibang kilos ni Miguel. Minsan tulala ang bata, at minsan may sinasabi itong mga code o salitang hindi niya pa naturuan. Anak, saan mo natutunan yan? Sa halip na sagutin siya, sinabi ni Miguel ng pabulong. Sabi ni Lolo, huwag mong sabihin kay Mommy pero yung notebook mo, may nakasulat sa likod. Yung may blood star. Blood star. Nanginginig ang kamay ni Isabel. Agad niyang hinalungkat ang lumang notebook niya mula sa misyon sa Mindanao, at sa likod ng leather cover, isang tinatakpang insignia ang nakaukit. Isang pulang bituin. Tanda ng dating elite insurgent faction. Ang grupong pinanggalingan ng ama niya. Gabi. Umuwi si Marco, laspag mula sa training. Naabutan niya si Isabel sa loob ng kwarto, yakap si Miguel. Umiiyak.
Kailangan mo nang malaman ang lahat, sabi ni Isabel. May dala si Miguel, hindi lang lahi natin. Kundi code. Memorya. Parang may naprogram sa kanya gamit ang dugo natin. Napatingin si Marco kay Miguel, nakangiti lang ang bata, parang walang muwang. Paano mo to nalaman? Tanong ni Marco. Sumagot si Isabel, mahina ang tinig. Na-implant tayo, Marco. Sa mga panahong akala natin normal lang ang misyon. Ginamit ang katawan natin para sa proyektong hindi natin alam. At si Miguel, siya ang susi. O ang target. Huling eksena ng kabanata. Sa dilim ng gabi, may isang armadong lalaki na pinapanood sila mula sa malayo. Sa tainga nito, isang earpiece. Confirmed. Target in sight. The blood here exists. Mission greenlight.